Paano mag screen mirroring sa Smart TV gamit ang Realme 5 phone. Make sure na same Wi-Fi network nakakonect ang TV at cellphone. So first is punta lang kayo dito sa may application button. Yan, dito sa may remote. At yan, kapag nandito na kayo, punta lang kayo dito sa logo ng TV at cellphone. Kapag open na ang screen cast ng Smart TV, punta naman tayo dito sa may Realme 5 phone. Punta lang tayo sa settings. At dito sa may settings, sa may other wireless connection. At yan, dito may makikita tayong screen cast. So, click lang natin. Dito, ayan, i-turn on lang natin yung screen cast na button. At yan, magantay lang kayo ng device na lalabas. So, ang device ng ating Smart TV is Smart TV ang pangalan. So, ayan, ito lumabas na. Pindutin lang natin and antayin natin mag-connected. So, yan guys, successful na na na-connect natin ang ating cellphone sa TV gamit ang screen cast. At kapag may katanungan kayo, comment down below. Hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. At hit ang bell button para sa mga susunod kong video like this.